Inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Biyernes, sinabi ng PAGASA na umiiral pa rin at patuloy na iiral ang Intertropical Convergence Zone na makakaapekto sa kalagayan ng panahon sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sinabi ng PAGASA na asahan na raw ang pag-uulap ng kalangitan na may kasamang kalat-kalat na mga pag-ulan sa mga lugar ng Palawan, Bicol Region, sa Visayas at maging sa Mindanao. Sinabi ng PAGASang may nakita silang mga cloud clusters o mga namumuong kaulapan bilang bahagi ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ sa silangang bahagi ng Samar na minomonitor dahil posible itong ma-develop para maging isang low pressure area. Sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, ang bahagyang pag-uulap hanggang sa maulap na kalangitan ay asahan na raw sa maghapong ito ng September 22 at ang tsansa ng pagkakaroon ng mga pag-ulan sa gabi ay mataas dahil sa localized thunderstorms na nakikita ng PAGASA. Sa Visayas at sa Mindanao, ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan dahil sa Intertropical Convergence Zone ay maaasahan pa rin sa araw na ito ng Biyernes. Samantalang maulap na kalangitan ay mararanasan naman sa Metro Manila hanggang sa araw ng Sabado o hanggang bukas dahil pa rin sa paggalaw ng ITCZ. Samantala sa kaugnay pa rin pong balita, sinabi ng PAGASA na simula pa kahapon, ang ilang lugar sa Visayas at sa Mindanao ay nagkakaroon na ng mga pagbaha dahil sa matagal na light hanggang moderate na ulan at thunderstorm dala naman ng Intertropical Convergence Zone. Nagbabala ang PAGASA ng mga sumusunod na kailugan at mga tributaries sa mga lokasyon na sa Mindanao ay makararanas ng pagbaha. Ito ay sa Region 8 sa Leyte. Meron daw inaasang mga pagbaha dito, ganon din sa Southern Leyte, sa Basey, Hibangan at Pandan, Samar sa Basey, Silanga, Calbiga at Jibatan. Sa Region 11 o Davao Region, may mga inaasang pagbaha sa Davao Oriental sa iba't ibang mga bayan gaya ng Cateel, Dapnan, Baganga at iba pa. Ilan ding bayan sa mga kalapit na lalawigan ang makararanas ng mga pagbaha dahil naman sa pag-ulan dala ng Intertropical Convergence Zone. Samantala, sinabi ng PAGASA na ang mga naninirahan sa mga gilid ng bundok at mga low-lying area sa mga apektadong lugar ng mga pag-ulan ay inaabisuhan na magtungo na sa mas ligtas na lugar bilang bahagi ng mas maagang pag-iwas at pag-iingat.